So ayan, magandang araw sa inyong lahat guys. So ayan, tayo ngayon ay nagkakamada ng uulingin. So itong uulingin pala guys ay ano, mga kaimito to. Kasi dito may gagawin project. Kaya inutay-utay na natin putulin yung kaimito na tatamaan ng project. So ito nga palang style dito sa pag-uuling guys, oh. Ayan, kung tawagin to ay pahiga. Ayan. So napakaganda ng uling pag ganito. Tapos alalay lang yung apoy. Ayan. So dito lang din ako natuto ganito magkamada. Kasi sa probinsya guys, dun sa Aurora, ang kamada dun ay ano, patayo naman kung tawagin ay binulukan. Yun. So ito, ganito ang style dito guys, mga pag-uuling. Shout out sa marunong mag-uling dyan ng kahoy. Ayan. So ganito ang pagkamada niyan. Ayan. Napakaganda tingnan niyang kahoy pag nakakamada na. Ayan o. Diba? Solid na solid yan. So maglalagay ka lang ng stick sa gilid para hindi dumikit yung kinamada mong kahoy, hindi dumikit sa lupa. Kasi oras na dumikit sa lupa yan, eh hindi na yan magiging uling kasi mamamatay na yung apoy niya dahil nakadikit sa lupa. Kaya mahalaga yung stick sa gilid. Tapos dito sa unahan ay maglalagay na lang tayo dyan ng damo. So tabunan natin ng lupa. So ganun yung diskarte dito guys. Tapos sa pinakang pintuan niya, yung gatungan, ay katawan ng saging ang ibabalagbag dyan para matibay-tibay. Yan. So ito lang yung kakamada ko. Isang puno lang muna to. Utay-utayin ko lang kasi pag marami masyado yung sinalang guys, napakahirap din. Mahirap <laughs> maghango, lalo na pag mag-isa lang. Yan. So kaya mas maganda yung utay-utay lang din yung pag-uling para hindi masyado nakakapagod. At tayo lang mag-isa nito kaya medyo nakakapagod. So ganyan siya kalalaki oh. Ayan. So napakaganda ng uling nito guys. Ang tawag na uling dito, tawag dito ay original. Kasi kaimito to, parang bao to guys. Napakatagal matunaw ng ano nito, pagkabaga niya. Matagal maging abo. Kaya medyo may presyo to eh. Pag binili ang isang sako, medyo may presyo na siya. Kasi kung tawagin yan, original. So ito nga palang pinag-ulingan ko na to guys. Ito ay dating butas na. So dito ako nag-uling nung mga unang pinutol dyan. Na kaimito, avocado yung tinayuan na yan.
Dito yung pinagsalangan ko. So hanggang dito yung hukay niyan guys, oh, dito. At ito naman ay kunti lang, kaya tinabunan ko lang yung parteng gilid na to, dinagdagan ko lang ng lupa para medyo lumiit yung butas. Ayan, sakto lang yung ganyang kaliit, tapos pataas na siya. Kasi pag masyado namang malaki, tapos yung kahoy mo konti lang, hindi siya masyado tumaas, may posibilidad na hindi maluto lahat. Kasi hindi gagapang yung apoy. Gumapang man pero napakatagal. So ito napakaganda ng ano nito, kamada nito kasi ayan oh. Ano lang siya, katamtaman lang yung liit kasi yung kahoy natin ay konti lang naman. Ito lang guys oh. Ayan, yan lang yung kahoy. Oh. Yan. So kung titingnan mo, konti lang. Yan. Kasi isang puno lang to. Eh kung maraming puno, eh siyempre lakihan mo ng butas para maganda yung pagkasalang. So ang purpose pala nito guys, kaya may butas, ang purpose niyan sa mga hindi nakakaalam ay para hindi agad tumaas yung salang mo. Kasi pag masyado nang mataas, medyo mahihirapan ka na nun. Kaya binubutasan ng kahit gabaywang, kung kaya mo gabaywang, binubutasan yan para maganda yung pagkakamada mo, hindi agad tumaas. Kasi pag walang butas guys, automatic, eh mataas agad, di ba? So kaya binubutasan. Kaya ang pinipili ng mag-uling, pinipili nila yung daanan mismo ng tubig, yung kanal na guys. Pag daanan na kasi ng tubig, yung kanal na, siyempre uka na yun. Uka na yung gitna. Ang babawasan mo na lang gilid-gilid. Kagaya nito. So daanan to ng tubig dito dati. Ayan, daanan niya papunta doon. Ayun yung kanal niya. Oh, ayan. Ayan, kanal yan. Kaya hindi na ako nahirapan masyado maghukay kasi butas na yung gitna niyan. So, nilaki-lakihan ko na lang. Ayan. Ganyan mga diskarte dito guys sa pag-uuling. Oh, shout out sa mga marunong mag-uling dyan. Dito napakaraming marunong, magaling mag-uling dito. Yun nga lang minsan pagalingan na. <laughs> Pagalingan na guys. <laughs> Sa sobrang daming magaling, ayun na, pagalingan na. Kaya pag mga ganyan pagalingan na, eh umiwas ka na. <laughs> Makakatagpo ka talaga ng magagaling mag-uling eh. <laughs> Kaya ang atin naman ay ano lang to, pang ano lang to, pang kape-kape. <laughs> Pang kape-kape lang tong trabaho natin ayan oh. Ay, mga ganito kalalaki guys, napakaganda ng uling niyan. Ayan, tapos lalo na kay Mito. Ay sus. Tapos ganito pa yung ano mo, pinagsalangan mo. Kasi pag ganito guys, automatic oh, mayroon ka ng pader sa gilid agad eh, lupa na agad. So kung magpapatong ka man niya ng balagbag, kaya katawan ng saging, dito na sa taas.
Tipid ka na sa harapang harang kasi may hukay na yung gilid mo. Ayan, napakaganda. Oh, ito mo naman yung kamada na yun guys. So yung ganyang kamada, itataas mo lang yan, tapos patas-patas yan. Ayan, maliit, palaki, tapos pinakamalalaki sa gitna. Pagkatapos ng malalaki sa gitna, gano'n na naman kaliliit na naman. Gano'n na naman kaliliit yung pinatong ko na yung tuwid na yun. Ayan. Hanggang sa paliit na naman ulit. So, ang malalaki talaga niyan yan, yung nasa gitna. Diyan mo kakamada para siya maluto. Kasi pag hindi siya napunta sa gitna <laughs> guys, napunta sa ibabaw yan, hindi na maluluto yan. Yan, ganyan kalaki. Ayan. So, ito yung katawan niya, no. Ayan, oh. Oh. Ayan. Oh. Oh, pag ito, lalo na to, malalaki to, ganyan. So, pag nilagay mo yan sa ibabaw, hindi na maluluto yan. Kaya kailangan next siya dito. Ayan. Ito yung sunod nating kamada. Pagkatapos nito, malalaki na. Pagkatapos ng malalaki, ipapatungan natin ng ganito. Pagkatapos ng ganito, ganito naman kaliliit. Oh, ayan. So, shout out sa mga sa nakakuha. <laughs> Mahirap mag-explain guys. <laughs> Ayan. So, ayan yung ano, diskarte sa bundok guys. Pag may natumbang kahoy, lalo na pag bagyo. So, siyempre, kaysa sa mabulok, eh, ulingin mo na. Pira pa, di ba? Ayan, ganyan ang kamada guys, oh. Kailangan yung kamada niyan guys, siksik talaga. Hindi walang ano, walang pugang-pugang. Ayan, dapat nakaganyan, dikit-dikit talaga siya. Para yung apoy, hindi agad umibabaw. Ibig sabihin, hindi lumusot-lusot yung apoy. Kasi pag ganun guys, maiiwan yung malalaki, maluluto agad yung itaas. Pag ganun na nangyari, guguho na yung lupa mo pailalim. Yung tinabon mo sa taas, guguho na yun. So matatambunan na yung kahoy mo. At syempre, mamamatay na yung apoy. Kasi yung pang-control dito ng apoy, yung tinabon mong lupa sa ibabaw. Yan. Kasi tatabunan pa ng lupa yan eh. So, i-update ko kayo guys sa pag ano nyan. Hanggang sa matapos. So, yan lang guys. Hanggang dito lang ang video. Medyo mahaba na. Maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless ating lahat. Bye bye.